Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.
Tatandaan nyo ito ha. Sa umiiral po na labor code, kung empleyado ka, hindi ka pwedeng alisin unang-una ng walang kadahilanan.
Okay.
Okay, hindi pa pwedeng dahil ayaw lang sa'yo, pinepersonal ka, eh tatanggalin ka.
Mhm.
It has to be for a valid, legal, just cause. Halimbawa, nagnakaw ka sa kumpanya, pwede ka tanggalin. Hindi ka pumapasok, ayaw mo na, pwede kang tanggalin.
Mhm. Pwede rin.
Pero dahil hindi ka lang trip, hindi ka lang gusto, pinersonal ka, bawal po yon.
Or your gender preference, yung sinasabi nila, di ba?
O, kunyari, diniscriminate ka dahil halimbawa ikaw isang bakla o isa kang tomboy o kaya dahil ikaw isang babae.
Or tomboy.
Marami mga kumpanya ayaw nilang kumuha ng babae kasi nabubuntis daw o nahihirapan sila.
Or buntis.
So, these are discriminatory acts na hindi sapat para tanggalin ka. Dapat pag tinatanggal ka for a just and valid cause. Pangalawa, kung sakaling tatanggalin ka, dapat una bibigyan ka ng notice. Hindi ho pwedeng pagising mo, pagpasok mo sa opisina, nakasarado na yung pinto, ayaw ka nang papasukin ng gwardiya dahil tanggal ka na. Dapat bibigyan ka muna ng notice na sinasabi na meron kang problema, ikaw ay nahuling nagnakaw o ikaw ay nagpabaya, halimbawa, at binibigyan ka ng pagkakataon, importante ito, hindi lang ng notice ha, binibigyan ka din ng pagkakataon ipagtanggol mo ang iyong sarili. Hindi pwede na yan ay maging one way lang.
Mhm.
Sabi lang ng employer, may kasalanan ka, walang investigasyon, walang notice, tatanggalin ka. Pag ginawa po ng employer, tinanggal ka na lang ng walang notice.
Hmm.
At bukod dyan ay tinanggal ka na lang ng hindi ka binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag.
Mhm.
Ang tawag po dyan ay illegal dismissal.
Mhm.
So maaari ka pumunta na sa NLRC o sa DOLE kagaya ng pinag-usapan kanina. Una, para sa umailalim sa SENA, para mapagbati kayo at kung hindi, ay makapagdemanda ka na sa NLRC. Tandaan nyo, basic po yan, hindi ka pwedeng tanggalin ng walang kadahilanan at hindi ka pwedeng tanggalin na hindi ka binibigyan ng karampatang notice at karampatang pagkakataon ipagtanggol ang sarili mo.
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas.